Lagot na, ama ni Anne Curtis na si James Curtis Smith umuwi na ng Pilipinas para magsampa ng kaso laban kay Erwan Heussaff. Maging ang ama ni Anne Curtis ng TV host actress na ito ay hindi na rin napigilan na gumawa ng aksyon tungkol sa nangyaring panloloko kay Anne ng asawa nito. Nakatira nga ngayon ang ama ni Anne na si James Curtis sa Australia, kung saan dito na nga ito madalas mamalagi. Subalit, kahit ganoon sila kalayo ni Anne, ay hindi pa rin naman ito pinababayaan ang mga anak niya sa Pilipinas kahit na malalaki na nga ang mga ito at may asawa na. Matibay pa rin ang koneksyon nila. Kaya naman talagang nakakarating sa daddy niya ang nangyayari sa kanilang pamilya sa Pilipinas. Ang ama raw ni Anne ang unang nakaalam na mayroong hindi pagkakaintindihan ang mag-asawa at isa rin ito sa mga unang nakadiskubre na may ginagawang hindi maganda ang manugang na si Erwan. Bagay na hindi rin agad nito paniwalaan dahil okay naman daw ito noong nanliligaw sa anak niya at talagang magalang na hiningi pa ang kamay nito upang pakasalan. Nangakong hindi sasaktan at mamahalin habang buhay. Kaya naman malaki ang naging galit ni Daddy James dito sa ginawa sa anak niya. Noong una raw nitong nalaman na may pagsubok na hinaharap si Anne, ay nagpasya agad itong umuwi. Subalit sinabi na lang ng pamilya niya sa Pilipinas na makukuha pa sa usapan at kaya pang iresolba. Subalit, nang kumalat na ang issue patungkol sa kalokohan, ay wala nang pagdadalawang isip na nag-book ito ng flight patungo sa Pilipinas. Agad nitong kinausap ng personal ang anak at nagpasyang kakasuhan ng ex-husband nito. Ayon nga sa aming source, ay agad naghanap ng abogado ang ama ni Anne at pinag-uusapan ang kasong isasampa sa dating asawang si Erwan. Grabe ang galit at pagtitimpi ni James Curtis, pero hindi raw nito palalampasin ang ginawa sa anak. Hanggang dulo lalaban nito at bibigyan ng hustisya ang sakit na nararamdaman ng anak. Sa ngayon ay patuloy si Anne sa pagre-recover sa kanyang nararamdaman ngayon o pinagdadaanan, habang kasama naman niya ang kanyang pamilya. Buong buo ang suporta nito, lalo't higit kasama din niya ang kanyang anak na siyang nagbibigay sa kanya ng lakas para magpatuloy pa sa buhay.